Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning! Hello Philippines and hello world! Welcome to my vlog! Ayan for today's video guys. Going to work na tayo. Medyo maaga tayo for today's video. Actually, ano na, alas 12 na. And dumaan lang ako dito sa isang supermarket para bumili ng bread and sugar. Bili tayo ng bread guys kasi pang breakfast natin and sugar. And naalala ko kasi na wala na palang sugar sa salon. So bili tayo ng sugar na 1 kilo sugar. Ayun. Ayan, nandito tayo sa supermarket guys.
Assistant over.
Te, pabili ng mango. Ayan, te.
No, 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 yes. You can tell. You tell.
Te, adobo bante. Ayan, nandito tayo sa Filipino Bakery. Filipino and Arabic Bakery to actually. Ito yung bibili natin, ang adobo bun.
Ilan?
Isa lang, te. Wag nang initin.
Ulitin ko?
Uy, di ka ba naloka nun?
Na?
Nung isang gabi sa building natin?
Oo.
Sus ko, naloka ako nun kasi Diyos.
Ulitin ko?
Wag na, wag na. Egyptian naman sila lahat dun eh.
Inatake Baka inatake siya. Hindi na nagising yata, no?
Ha? Sabi kumakain daw. Tapos bigla dong sumikip yung dibdib at yun. Sabi ko, may kapatid daw yata eh.
Ah.
Nakasabay kumain.
Sabi naman, hindi daw nagising.
Hindi ko lang alam kung ano talagang istorya.
Iba-iba. Kasi kung hindi siya nagising, nabangungot siya. Sa atin, hindi ka lang, di ba?
Oo, nabangungot yun. Kumbaga,
Ano kaya nangyari sa kanya, no?
siguro sa kabusugan yun, natulog, nabangungot.
Kasi hindi man daw naninigarilyo. Wala siyang bisyo.
Oo.
Diba?
Eh, halos nandiyan lahat, ano eh, naninigarilyo eh.
Naninigarilyo siya daw, hindi. Sabi ng natuwa natin.
Talaga ba?
Oo.
Ano ba itsura niya?
Hindi ko rin siya kilala eh.
Hindi ko nga rin kilala, hindi ko alam din kung sino.
Natakot ako dun eh. Nakakatakot minsan. <laughs> Kinikilabutan ka, syempre.
Mm. Hindi ano, ang kinatakutan ko nung umakyat ako kasi, nakita ko lang yung sasakyan ng pulis tsaka ambulance sa baba ng building. So, ay,
Ano, wala pang ambulance nung
Ah, so I was thought na nagka-problema lang, ganyan. May namatay or may na-aksidente, ganyan. Diyos ko, nagme-message, nagcha-chat-chat pa ako sa cellphone ko. Paglingon ko ng ano, eh kasi nakayuko ako, paghangad ko, ay police ang nasa harapan ko. Tapos sabi ko, ba't ang daming tao? Yun pala, hindi ko alam kung bakit maraming tao. Akala ko nag-checking kasi ano ngayon, di ba? So, pagpasok ko sa bahay, ba't may mga pulis dyan? May namatay. Ha? Naku, delikado yan kasi after nyan, mga tatlong letra, alam mo yung tatlong letra? CID. So, baka sumundan ng CID tapos police, ambulance. Ay, alis ako dito, baka madamay-damay tayo dito kasi hindi pa natin alam kung ano yung cause ng ano niya eh. Kasi lalo na pag... So ayan guys, nakalabas na tayo sa supermarket and chismisan to the max kami ng isang tendera doon. Kasi nga same building kami and same floor kami. Pinagtsikahan namin yung nangyari sa kapitbahay namin na Teggy Bones. So ayun, walang exact na mga bali-balita kung ano talaga yung nangyari. But anyway guys, ayun na, nangyari na yon. And ang pinakamahirap talaga na nangyayari dito sa Dubai is lalo na ngayon, super init na summer. <coughs> And kailangan talagang time to time umiinom ka ng tubig para hindi ka ma-dehydrate. And lalong-lalo na pag pagod na pagod ka, huwag ka basta-basta matutulog ng busog kasi yun na nga, iba-iba yung mga bali-balita kung anong nangyari sa namatay na yon. So anyway guys, mamaya ulit guys kasi sasakay ako ng elevator dahil sira yung escalator nila rito.
المحطة القادمة هي القصيص.
So ayun na guys, nandito na tayo sa baba ng Metro Train Station and nakita ko na yung <laughs> bus na sasakyan ko. Kaya takbo na tayo. Nandiyan na yung bus! Takbo na tayo guys. Mamaya ulit guys ha. Wait lang, wait lang guys. So ayan guys, nandito na tayo sa loob mismo ng bus. So wala masyadong pasahero. Ayan, mga tatlo lang yata kami ngayon. Ayan. Wala masyadong pasahero. So, ayun, maganda yung ano natin kasi yung driver din is hindi na siya tumambay ng matagal pa. So hopefully, makasakay din tayo ng bus doon sa bababaan natin para diretso sa mismong sa likod mismo ng salon namin and hindi na tayo maglakad ng medyo mainit. So ayun, I wish na makasakay tayo and meron tayong maabutan na bus na pwedeng pumunta doon sa or dadaan doon sa likod mismo ng salon building na pinagtatrabahuan ko. So ayun, mamaya ulit guys. So ayan guys, nakababa na tayo. And sa kasamaang palad, halos magkasabay lang kami or magkasunod lang pala kami sa isang bus na pwede ko sanang sakyan na hihinto doon sa likod ng building kung saan ako nagtatrabaho. Kaso lang, etong driver na sinasakyan ko ngayon ay kanina, sabi ko sa kanya, "Kuya, sorbetahin mo, magpipit ka." Hindi ginawa. Kaya ayun, pagbaba ko, umandar naman bigla yung bus na sasakyan ko dapat. Hindi na ako napasakay, hindi na ako pinasakay. Kasi nga nag-close na yung door. Hay! Nainis talaga ako sa driver. Sabi ko, siningasan ko pa. Sabi ko kasi sa'yo magpipit ka eh. Nawala tuloy ako sa mood guys. Nainis ako sa driver. Ayan, maglalakad tuloy tayo ng mainit.
Nainis ako sa mga ganyang driver, ang tamad. Hay, ayoko masira yung araw ko. Kasi baka masira din yung trabaho ko. Good vibes lang tayo. Kahit na ano, kahit na nangyari na yung ganon. So anyway guys, <coughs> kaya naman lakarin yung pinagbabaan ko ng bus at saka sa work ko. Nakikita nyo naman lagi sa mga vlog ko na naglalakad tayo. Pero kasi ngayon guys, napaka sobrang init. Napaka sobra talaga. As in pagpapawisan ka. Eh ako pa naman, pawisin talaga ako. As in pawisin ako. Ayan oh, tumutulo na yung mga pawis ko. Yung ano, yung feeling mo na hindi mo alam kung basa-basa pawis or katatapos mo lang maligo. Yung ganong tipo guys. Sabi ko, kakatapos ko lang maligo, sinasabi ko sa mga kasama ko, kakatapos ko lang maligo pero nabasa ako sa pawis. Basang-basa ako sa pawis. Kaya yun. Lakad tayo ng konti. So mamaya ulit guys, kasi napakabigat ng bitbit ko kasi may bitbit ako eh. Yan oh. So mamaya ulit guys, tatawid muna ako and magpupunas muna ako ng pawis ko. May tissue naman ako ditong dala. So ayun, mamaya ulit. Mwah! So ayan guys, nakatawid na tayo and nandito na tayo malapit sa salon natin. Ayan. Guys, may ginagawa nga pala dito. Actually, hindi ko alam to, kung ano to. Pero as far as I know, na para siyang gagawing siguro daanan ng train. Hindi ko lang talaga alam kung ano, pero yun kasi yung nababalitaan na merong train na gagawin dito. So sana lang para dito na kami bumaba soon. Sana lang. So anyway guys, dito na lang siguro magtatapos ang aking vlog guys, kasi gagawa ko ng panibagong vlog pag nasa mismong loob na ako ng salon. And ayun, thank you so much guys, and please don't forget to like, comment, and share, and lalong-lalo na sa inyong mga pag-comment guys, para naman kahit papaano na-appreciate ko kayo, nakikilala ko kayo, and para naman ma-shout out ko rin kayo soon sa mga live natin. And thank you so much guys. I love you all. See you on my next vlog. Bye! Mwah! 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 Pawis na pawis na ako.